Sa wakas ay nagsalita na ang aktor na si NiñoMuhlach, isang artista ng Sparkle. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Niño na labis na nahirapan ang kanilang pamilya dahil sa nangyari sa kanyang anak. "Ang aming pamilya ay labis na naghirap dahil sa mga hindi masambot at malupit na gawain na ginawa sa aming anak," ani Niño. Humingi rin siya ng panalangin mula sa lahat. "Nananawagan kami ng inyong mga panalangin upang kami ay magkaroon ng sapat na lakas at tapang na harapin ang nakakatakot na karanasan ng pag-ulit ng malupit na gawain ng mga may sala habang kami ay naghahanap ng hustisya sa pamamagitan ng aming legal na sistema." Dagdag pa niya, nagpapasalamat din ang kanilang pamilya sa lahat ng sumusuporta sa kanila. Kumpirmado ng National Bureau of Investigation, NBI, sa ABS-CBN News na pumunta sa kanilang opisina sina Niño at Sandro noong Biyernes upang pormal na magsampa ng reklamo laban kina JojoNones at RichardCruz. Ang dalawang independiyenteng kontratista ng GMA Network ay inaakusahan na kay Sandro sa GMA Gala 2024 na ginanap sa Marriott Hotel sa Pasay City noong Hulyo. SandroMuhlach, nagsampa ng reklamo laban sa mga kontratista ng GMA. Matapos ang insidente, pormal na nagsampa ng reklamo si SandroMuhlach laban sa mga independiyenteng kontratista ng GMA Network na sina JojoNones at RichardCruz. Ang reklamo ay isinampa sa National Bureau of Investigation kung saan inilahad ni Sandro ang kanyang karanasan ng pang-aabuso. Samantala, naglabas din ng pahayag ang mga akusado na sina JojoNones at RichardCruz. Ayon sa kanila, handa silang harapin ang kaso at patunayan ang kanilang kawalang sala. Hinihingi nila ang patas na proseso at pagkakataon na mailahad ang kanilang panig sa korte. Ang kasong ito ay nagdudulot ng matinding emosyon at pagkabahala hindi lamang sa pamilya Muhlach kundi pati na rin sa buong industriya ng showbiz.